Mag-iihaw kami ngayon ng karne para sa hapunan namin. Dito ako ngayon sa cargo deck. Dito ako mag-iihaw ngayon. Ihaw ako. Ito yung ulam namin. Hapunan. Yan, ganito kasarap yung mga ulam namin dito sa barko. Pag galing trabaho, ito yung ulam agad namin. Actually, may cook sana kami. Kaso sa ngayon, di pa siya nakasampa dito. Kaya kami-kami na lang muna magluluto. Yan, luto na siya, kaya in-slice ko na. Konti lang siya kasi ilang crew lang din kami dito ngayon. Kaya kainan na.